Pechay sa Bitanya. Ayan. Malapit-lapit na to, ilang araw na lang titibain na. Hindi ko lang alam kung magkano ang presyo ng pechay. Doon sa gabi doon meron pa rin sa likod ng sampalok, meron din pechay. Oo. Gusto mo mag-ulam ng sitaw? Ito, maraming puno. Maganda rito, malamig. Pero bibili rin ng pang-rep. At wala na tayong pagkain sa rep. Ito ang pechay sa Bitanya Laur. Pambiling bigas. Kahit pang ilang kilo lang.